Guys, papasok muna ako dito sa Watson para bumili ng pampaganda. Para gumanda naman ako. Let's go. Push. Ay.
Ay.
Wala dito yung lagi kong binibili. Hindi na sila nagbebenta nun. Maganda yun. Ito. Okay. Bukas na lang ako bibili ng pampaganda.
Yang serum yang halwa je lah kan.
Kasi wala yung gusto kong bilhin.
Ah,
Baka bukas meron na sila.
I sekarang ni
Balik na lang ako bukas.
I dah ada.